Punta kami, swimming kami muna. Go, go, go. Aming car. Sunod kaya kayo ah. Friend, tatlo lang yata tayo eh.
Yung sombrero na dala niya.
Puro pa nga ano na yan eh.
Oo. Sabi ni wag na yung sombrero.
Ano na ako sa bahay, nag-push up na ako.
Andyan. Kaso tatlo lang.
Support ako dyan sa mga vlog niya.
Hello mga sisilalabs! Andito na naman si Madam Angel!
Kumakain nga sa kabalig niya, nagsasandok, pinabidyo ko pa yan.
O, di ba? Hello, makalog!
Oh, nakakalog-kalog ko.
Andito po kami, papunta po kami ng Norzagaray.
Yan ang.
Norzagaray ba to? Sa D R D M R D. <laughs> Sa DMRD ang punta po namin. Ayan po ang place. Dito po, tingnan nyo. Dito po yan sa Philippines. Bulacan.
Mga
Sila alam yung ilong ko mahagip mo dyan.
Sabi ko sa'yo, gawin natin yun.
Di ba? Ayan mga sisilalab sa aking mga kasama, di ba? Para silang mga beautiful. Ito po si Maximo Deluxe.
baka namimiss na ni Sisi Lalabs mo yung mga pag-games mo.
<laughs> Oh, magpapagames tayo ha. Kailangan ano. Ayan po sila mga sisilalabs. Ayan. Oh, di ba po? Kaway-kaway lang dyan. Oh, kaway dyan.
Mga pabulot-bulot sa live.
Kaway kaway.
Kaway-kaway. Oh, di ba? Go.
Malay mo, September.
Ako rin, syempre, kasama.
Andun sa complex.
Ayan, si sister.
Pero layo, no?
Okay.
10 lang tayo, hindi mo 60.
Po si Lalabs, mga pagkain muna kami.
Eh,
Umpisahan po muna namin sa nilagang saging saba. Ayan, o, di ba? Sarap po niyan. O, di ba? O, ganda, sarap yan. O.
Gusto mo tubig, ma?
Ayan, hati-hati na lang. Yan.
Maliit lang yun. Hati-hati.
Ayan, di ba?
Kulang ko ng gamot eh.
Yan po ang talagang Pinoy foods.
limang tubig.
Talagang ano, hindi po maaalis po yan dito sa bundok, ay sa bundok, sa ano, probinsya ng Bulacan.
Lima ko bibili.
Ayan, di ba ang ganda?
Oh.
Dapat kasi kay Reg yung pinaka.
Dadating pang dalawa.
Nakamotor.
Nakadalawang tatlo bali, tatlo sila.
Mamaya na lang ito, ano natin. Doon sa reception.
Sasakyan nila parang sa golf.
Kaya nga.
Ganyan eh, sasakay tayo niyan, eh, ihahatid tayo sa ano.
Sasakay tayo. Kaya hatid tayo doon sa ano.
Parang pang golf na yung sakay.
Ganon. Wala man tayong dalang jacket.
Ano daw sabi? Bababa.
Dito na kami, mga sisi lalabs.
Hello, umuulan po.
Ay. Yun, sasakay po kami dyan. Ihatid kami sa amin. Okay. Okay. Ganon. Yan po.
Papagpit nga ako dito.
Yan. Kami, dito kami.
Malapit lang naman po tayo. Kaya naman po.
Nagtulakan pa.
Ayaw din ni Sel. <laughs> Ayaw din.
Dapat dito ka pala kumalong na sa akin.
Ano po? Muna tayo, ma'am.
Oh, sige, go. Na, go, go, go. Dito po kami.
Malapit lang naman po tayo, malaki lang po.
Ayan, akyat po kami sa taas.
Baka di pa ako
Ito na pala yun?
Ano ba yun?
Po. Kami. Then, papasok na kami. Nandito sila lahat. Oh, go. Diba? Oh. Wow. Parang, oh, diba? Oh, diba? Okay na pasok ng mga tsinelas? Papasok ba yung mga tsinelas, mga sapatos? Nag-iihaw po kami ng barbecue po. Barbecue, talongs, at bagoong. Yeah.
Ben, mo chicken barbecue.
Ay, wala na yung ano.
Saka pork bar, ano.
Pork. Natapos na po yung pork. Sumunod po yung chicken. Ayan po. Medyo-medyo chicken. Ay, ayan na ba? Lahat na ba yan?
Opo.
Ala siya.
Meron pang manok.
Ayan lang po.
Mga kasagabal.
Magpe-prepare na kami ng dinner. Ayan po. Ayan. Ayan.
Daming langaw. Ayan po ang kitchen. Kitchen, ayan po sila, nagluluto sila. Busy-busy. Laga talbos, laga-laga. Hello, hiwa na tayo ng kamatis.
Hi guys.
Akin ako, nahiwain ko na nga. Ikot yan para tanggal ang langaw. Binuksan mo pa doon, lalong maglangaw. Okay lang? Ah, sige na, okay lang. Eto na po, mga sisilalabs. Andito na sila, mga nagluluto. <laughs> Nagluluto sila. Ito po ang samahan ng ano, di ba? Sama-sama tayo together. Sa dahil mamaya pagkain natin, sama-sama rin tayo. Kaya ang pagluluto ay sama-sama rin.
Hindi, yung talbos ko. Talbos yan.
Talbos.
Huwag masyado ting ano, lutuin, te.
Oo.
Pagka kulo, ilagay mo tapos takpan mo na, patay mo na.
Hanguin mo na, hanguin mo na. Hanguin na yan, pwede na yan, pwede na yan.
Para hindi malata.
Bakit bukas pa?
Pwede na yan. Patay mo na.
Pero bukas pa.
Ito na. Tatanggalin ko lang patay na.
Hindi, baka malabsa na, tara. Yan po sila, nagluto-luto na. Yan po, tas dito po namin ilalagay ang pool. Yan, dito. Diba, dito. Umpisa na po ang paghanda. Yan.
Wala pa palang kanin.
Okay na yun eh.
Dito mo na ilagay mo ano kasi may electric.
Walang betsin?
Wala silang nabili. Sabi nila wala nang betsin. Wala naman tayong ano, di ba?
Yan mo, organic.
Wala naman tayong
Organic. Walang betsin-betsin, walang mga ano, suka ano lang. Nandito tayo sa jungle. Yan po. Yan po ang mga kabataan, oh, diba? Sila, oh. Oh, diba? Yan yung mga pamangkin ko. Yan po.
Nakakabawa na lang.
Kulang ang chicken.
11 na.
Magkagata na lang tayo. Lagyan ng paa ng manok. Wow, ganda. Oh, di ba? Oh, di ba?
O, diba? Oh, isa. Oh, say hi dyan. Hello, hi. Oh, diba? Ganda.
Tinago na lang sana natin, hindi naman nila malalaman. Sinakay man lang sa sasakyan, hindi natin binaba. Binaba kasi namin eh. Binaba natin sila pumapasok. Hindi nga. Eh, binaba namin, sana pala, sabi, nung nag-usap na kami na dito na kami, ay sana, ano, hindi na lang natin binaba.
<clears throat> Na dito po.
Tapos, iaakyat din pala yung sasakyan dito. Saka nilagay sa kwarto. Eh, hindi tumatakbo dun sa gate. Imbis na katabi mo pag ganyan pag sa gate, kawawa naman.
First time no.
Iyak yun. Umiiyak yung mga aso. Gumaganon yun. Gumaganon yun.
Gumaganon yun.
Kasi si Snow ganyan din eh. Pag sinasama ko, iniwan ko lang yung sasakyan ah.
Ang pool.
Kahit may kasama naman siya. Dili lang ako, ako lang bababa. Iyak siya. Diyan ka lang.
Ito ang toilet. Toilet. Ang shower. Shower. Diyan po. Ito, dito. Ito, meron pa ditong garden. Ang garden. Oh, di ba po? Ito, saan ang labas nito? Ah, ito yung main. Ito pala yung main door. Ito pala yung main door. Yes, tapos po ang yan, tapos dito. Paakyat sa taas. Ayan, final na, final. Ayan na po, final na ang aming food. Ayan, ayan. Final na. Final na po ang aming food. Ayan.
Oh, kasya na kayo dyan.
Ito, kuha ka na to para dito na. Ito yung
Dali, kumain na kayo at yung mga ano, nauna na. Nauna.
Okay na. Go na, go.
Go, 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 go. Uy, lagyan mo ng bagoong to mga to, oh. Bagoong.
Gusto ko muna.
Ito, kuha na. Para ano.
Ito yung ano. Oo, sarap yan. Oh. Bukas to, masarap na umaga. Tapos mainit. Maligo tayo bukas ng umaga. Kailangan alas 8 pa lang, bago mag alas 9, makaligo. Kasi pag uminit na, wala na. Dito pala tayo magpapapicture lahat na bukas.